So, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Star Toll na. So, pupunta tayo Mindoro ngayon. Yan. So, samahan niyo ako. Tingnan natin yung kung magkano pamasahe ng barko ngayon pagdala natin itong sasakyan. First time natin gagawin to. So, baka makatulong sa inyo tong vlog na to. So, alright. Ang dilim eh, hindi ko na ma-vlog yung daan. So, mamaya na lang ulit pag nasa Batangas Port na. Yeah. So, dire-diretso na tayo. Wala na yung dati doon sa kanto. So, alright. Yeah.
Good morning po.
Sir, saan ang ticketan?
Itatawid ang sasakyan, sir.
Aha.
Bali, kaliwa muna, sir, sa gito, bayad ka muna ng arastre. Pagkatapos pipila ho kayo doon sa loob, doon na po ang ticket ng barko.
Ah, doon ka na po. Ah, sige po. Thank you po.
Okay po.
Yan, so, yun na siya, 'di ba? Dati kasi, nung pandemic, eh, doon pa sa gate po. Dito papasok pa lang. Grabe. Ngayon, buti dito na ulit. Back to normal talaga. So, bayad tayo sa gate. Alright. Yan na. Yan, salamat sa Basti LED Lights. Ang linaw ng ilaw ko. Napapinagaan ng ano ko. Ayan, so. Kaya magkano?
Ilan kayo?
Ako lang po.
129.
120.
Doon sir, sa bintana.
Ay, sa bintana na po. So, 120. Ate, pahawak mo na. 120. May 100 ba ako? Parang wala. 1,000. Ate, may barya ka na sa 1,000?
Oh, wala. 129 lang po.
No. 150. Meron na. So, 129.
Naman, sir.
And alright. So, next time. Okay na ate? So, next time, alam ko na gagawin ko. Oh, 129. Ito yung Terminal P. Alright. Alright. Grabe naman yung humps na to. Yeah. Alright. Pagpasok dito, inspection din tayo. Yan. Sir, pakalapan?
Magandang umaga, sir.
Morning po.
Calapan po.
Yes po, pangkalapan. Sama sasakyan.
Check lang po tayo, sir, ah. Pwede makasya yung bintana, no? Pwede ba?
Gamit eh. Puro gamit.
Ano gamit? Kisame.
TV.
Sir, pwede mabuksan likod?
Sige boss, bukas po yan.
Wala malalaglag, sir.
Wala naman. Ayan, chine-check nila inspection. Maigi yung ganyan. Yan yung standard. Diba? Alright, mamaya ulit ha. Yan, okay. After inspection, yan, pipila ka na lang. Ano magbabayad? Yan, Calapan. Ito na tayo. Alright. So, di ko pa alam kung magkano yung ticket, pero ito na. Alright. Yan tayo. So, unang gastos natin ay 129. Yun pa lang. Wala pa. So, mamaya na ulit. Yun, so, ayun na nga. Pumila na dito. Nakapila na. Ayan. Dito na, pagpila dito, dito na daw magtiticket eh. Tapos, yun, hintayin na lang yung dumating yata yung barko. So, parang every hour merong biyahe dito ng Pakalapan. Ang limited yata na biyahe is Puerto Galera at saka Abra de Ilog. So, ayun. May biyahe rin dito direkta ang Caticlan, Romblon. Yan, pero limited lang din. So, alamin nyo na lang yung time. So, ngayon, yung Calapan natin, ang target muna natin. So, yan, may mga kainan din dito naman sa port. Kaso medyo mahal na yan. So I suggest doon na kayo bumili sa labas or baon na lang kayo kung kayo naman eh kakain lang din. So yan, mamaya sabihin ko kung magkano aabutin ng pag 4 wheels ang bitbit. Yan, so alright. Yeah. Yan, so mukhang maniningil na sila. Yan.
Sir, good morning.
Good morning po. Magkano, boss?
29 sir, ilan kayo dyan?
Isa lang po.
29 po.
29.
Pangalan sa receipt. Mag-isa ka lang, sir.
Ah. Pag may kasama, magkano ang add?
Add 400 ho.
Okay. Yeah.
Sure, wala kang 400?
400, ma'am.
Ang barya eh. Wala din ho.
Nakaubos din, ma'am. Oo.
Ay, sige ho. Thank you.
Sana all maraming pera, no?
<laughs> Thank you po.
<laughs> Thank you. Yan, so 29. 29 ang pamasahe natin. Saan tayo pupunta ngayon? Yan. Saan tayo? Kaya, ano din?
Sir, yung sa gate to, sir, sa gate.
Sa gate. Ito.
Yes, sir.
Yan.
Sir, kanan ha.
Kanan po.
Oh, kanan, kaliwa sa guard.
Alright. So, yan, yung sa terminal, dun sa gate, bago kayo lumabas dito, kukunin nila yan. So, yan. Medyo mataas na ang pamasahe. 29. Alright. <laughs> Ayos, no? Ayan, ulit. Yan, so Starlight yung sasakyan natin. Yan, 29. Yan. 29 plus 129. Oh, grabe na, mahal na. So, yan yung gastos natin. Malaan pa natin kung meron pang sisingilin sa atin pagbaba natin ng Calapan. So, right, yeah. Yan ulit. Yan.
Natawag na tayo. Patras. Atras, boss. Dito. Patras. Yon, so dito na ulit sa sasakyan. Pababa na ng Mindoro Port, Calapan Port. So tingnan natin kung may payment pa ba dito o wala na. So kung wala nang payment na mangyayari pa, so ang ginastos natin dito is 129 for the terminal fee in Batangas Port plus 2,900 sa pamasahe naman. So yan, ito yon, ito yung siksikan na. Yan. Alright. Ito yung loob. So, puro truck.
Hirap. Kasya, kasya. Alright. Galing na. So tingin ko wala naman nang gagastusin. Na may papakita na lang. Siguro yung binayaran kanina. Aha. Kung ano ba yon. So mahalaan natin. So Montenegro, Pascat, depende mga price nila eh. Yan naman yung susunod nating aalamin, yung presyo ng bawat barko. Siyempre mas mahal kapag Pascat. Ayan. So I think wala na nga. So yon, alright. Alam niyo na yung gastos pag auto ang dala nyo. So sa Batangas Port, terminal fee is 129 pag kotse at solo kayo. Ngayon, ang pamasahe ng kotse tsaka kasama yung driver is 2,900. So plus 400 kapag may extra kayong kasama dito sa kotse. So per head yon, 400 per head. So yon, sana nakatulong. Alright. Yeah. So dito na tatapusin ang ating vlog, mga ka-Squammy. See you next time sa pag-explore ng Mindoro. Alright.